Parang he's offering himself to lead the country.
Bago siya mamuno o tumakbong mamuno, magpakita muna siya sa Senate hearing. Yun ang munang unang obligasyon bilang mamamayan ang, uh, ang kanyang tuparin. Inaalay niya sarili niya. Sana yung ganyang kalayaang pinahalaga niya sa sarili niya, nirespeto niya sa mga babaeng biniktima niya, na walang kalayaang humindi at walang kalayaang tumanggi na uh, sila'y gahasay. Come on. Ah, sabi ko nga, wag na niyang, wag na siyang mag, ano, magpa-victim pa. Ang mga biktima ay yung mga victim survivors, pati yung isang saksi namin na pagkatapos magtestimonya dito ay kinasing ang kanyang lugar ng mga nakasakay sa motorsiklo. Kinailangan niyang lumipat ng ibang lugar para lang maging ligtas siya. Ang, ang may hindi lang banta, pero talagang tinotohanan ang karahasan sa kanila, yung mga binanggit na mga victim survivors natin, na mga kasama nila dati, na pinatay. Hindi nila masabi kung si Quiboloy ang pumatay o nagpapatay, pero pare-parehong modus operandi. Dalawang tama ng bala sa ulo. Yung si nanay, ang apelyido ni nanay, uh, yung isang tawag nilang nanay, si Faciol, uh, yung isa pa, tatlo po ang pinangalanan nito lamang uh, na, na uh, pangalawang.